Okay mga boss, welcome back at medyo okay-okay na tayo. Magbabawas tayo ng mga nakapila tulad nito. Ang problema daw nito, minsan may ugong, minsan nagra-rattle yung relay. So ipapa-refresh ng may-ari, bubuksan ko muna para malaman natin ang sitwasyon sa loob. Ayan mga boss, ang gagawin pala natin ngayon ay wala pa dito. Asa na yung ano? Wala yung switch dito. Hindi ko lang alam kung may pamalit ako dyan. Sakura 5023, yan. Ang problema niya mga boss, nag-build up na yung kalawang. Kailangan natin hugasan to. Ipapa-refresh ng may-ari ito eh. Ayan o. Nagsimula. Madilim lang yung camera natin. Ano ba yung ano ko ata madilim eh. May mga kinalawang na. Pati dito. Ayan. Ayan, ayan, lumiwanag. So, nag-build up na yung kalawang. Kailangan siguro nito malinisan muna. Okay. So, kausapin ko muna yung may-ari. Kakalasin natin to kasi ipapa-refresh niya. Saglit lang mga boss. Okay mga boss, so ito na. Nakapag-usap na kami ng may-ari. At tutuloy na natin to ang gagawin natin. So meron akong procedure na sinusunod kapag ganito ang trouble ng amplifier na napakarami ng kalawang at minsan nagluloko, nagra-rattle daw yung relay, walang sound. So pag nakita natin na halos mga lawang na yung mga pyesa, marami-rami na tayo nakikita ano. Ang pinaka-procedure natin dyan ay una, number one procedure natin, kakalasin muna natin lahat ng board. Ipo-pull out natin dito sa kaha. Hindi na muna tayo magto-troubleshooting mga boss. Papahuli na natin yung troubleshooting. Pangalawa, pag nakalas na natin sa board, ipo-pull out natin yung mga pyesa na hindi natin babasain. Ano ba yung mga pyesang hindi babasain? Relay. Yan, yung mga relay. Tapos, yung mga potentiometer, kung gagamitin pa rin yan, ipo-pull out na. Pero dito sa akin, ipo-pull out ko na rin to kasi papalitan na rin ng mga bagong potentiometer. Although sabi ng may-ari, bago pa daw to, pero nung tinanong ko, March pa kinabit, para sa akin yung Marso, mga 8 buwan na, hindi na bago yon. Yung mga switch, katulad nito, yan, ipo-pull out na natin yan bago tayo maghugas kasi hindi naman ano na yan, gagamitin, papalitan na natin yan. So, pagkatapos natin i-pull out yung mga pyesa na hindi pwedeng mabasa, proceed na tayo doon sa Sa paglalabada. Paglalabada. Ano ba yung paglalabada? So, babasain natin to ng tubig na may sabon. Kung medyo makapal yung alikabok, ibababad natin ng mga 30 minutes. Kung hindi naman, automatic ibabrush na natin yan hanggang sa mawala yung mga kumapit na dumi at sa alikabok. Bakit ginagawa natin yan? Mas maaliwalas po kasi mag-repair kapag malinis yung unit. Pagkatapos natin maglaba, papatuyuin natin yan. Then yung pang-apat, yun na yung gagawin natin na magpapalit tayo ng mga kinalawang na pyesa. So after natin magpalit ng mga kinalawang at magpalit din ng mga sirang pyesa, sabay na yon ay magtitesting tayo. So magkakaroon tayo ng initial testing. Pag wala ng problema, okay na. Pero kung may problema pa, saka lang tayo magto-troubleshoot. So ganun yung pinaka-procedure natin mga boss para madali. Kasi kung magto-troubleshoot tayo ng ganito na makalawang, wala tayong pupuntahan yan kundi pabalik-balik lang tayo kasi hindi natin masusuyod ng husto yan. So yun ang procedure ko. So kalasin ko na muna to at update ko kayo pag natapos na natin to mga boss. Mga boss, nakalas na natin. So dito sa potentiometer ay palitan lang natin to. Hindi natin alam kung sumasablay na o ano, pero ito nga sabi ng may-ari tama siya, iba yung value. 150K yung nakalagay, 100K yung actual. Tapos wala ata yung pamalit na ano na mono, so stereo, binasag na lang yung likod. Yan. Tatanggalin na natin yan. Tapos itong switch naman para iwas iwas back job ata, papalitan na rin natin to. Lalo na talaga tong sa tone. Itong sa tone madalas to magsablay. Sa mga Sakura lang naman meron ganito eh. Ayan oh, yung tone direct. Minsan mawawalan yung isang channel o hina yung sounds dahil dito sa kagagawa ng tone. So ano kasi yan eh, switch yan. Lalo na maitim na, mapansin nyo maitim na, palit talaga yan. Yung sa mic input naman, mukhang malinis naman. Volume, palitan natin to ng 100K kasi 100K talaga yung ano dito. Pero tingnan na lang natin kung 100K talaga. Pero kadalasan sa Sakura, 100K. Pati itong mga switch, tatanggalin din natin yan. Yan, nandito na tayo sa pangalawang procedure. Tapos na kasi natin makalas. So pangalawang procedure, magkakalas tayo ng mga, magtatanggal tayo ng mga pyesa na hindi na kailangan basahin pa o hindi na talaga ano, para makatipid tayo sa oras. So relay, tatlo ang relay niya, isa, dalawa, tatlo. So ito yung pinaka main. Ito naman para sa speaker selector, yung A and B, yan.
Tatanggalin natin yan. Tsaka dito, saka na natin to kakalasin yung mga kinalawang. Yan, para mabilis tayo. Yun lang mga boss. Ayan mga boss, so tapos na natin makalas yung mga ano, mga pyesa na dapat tanggalin. May problema pa pala na panibago nung na ano natin, na tingnan natin yung solder side. Ayan. Nagkaroon na ng mga corrosion yung ano, yung board. Ayan, mapapansin nyo yan. Ayan. So hindi na maganda yan para sa circuit. Kailangan kiskisin at saka linisin kasi may possible yan na tumatawid na dun yung ano, kakaroon ng resistance. Magkakaproblema tayo sa tunog yan. So isa yan sa dahilan kung bakit din nagra-rattle yung relay. Baka nag-DC out bigla ng ano, dahil yung board nga niya may tama na. Ayan. Paano ba to? Masilaw. So ayan, hanggang dito. Pati itong ano, paano ba to? Ang pangit kasi ng ilaw ko ngayon. Anggulo. Yan. Yan. So may aayusin pa nga tayo dito na ano. Yan. Yan, ayusin natin yan. Okay mga boss, hugasan ko to bukas. Okay mga boss, so ito na, napatuyo na natin yung ano, yung board. Yan yung pinaka board niya, yan. Yan, andun pa yung iba sa harapan, ayan, nakabilad po. Oh. Ayan. Dito muna tayo sa ano, sa main board. So sa main board, nakita talaga natin dito ng malinisan natin, lumabas yung ano, ayan oh. Puro kalawang na yan, kalawang, kalawang, kalawang. Halos lahat mga boss. Halos lahat. Kung hindi nga sinabi ng may-ari na umaandar pa daw to, hindi tayo maniniwala na umaandar kasi sa sobrang lala ng kalawang niya eh. Ang daming ano, ang daming kinalawang na pyesa. Kitang-kita talaga sa mga ano, sa mga pyesa niya na pinagkakalawang na hanggang dito sa may relay. Ayan. Ayan, mapapansin niyo kinalawang na siya. Ayan, pati yung ano, pwede talaga mag-rattle yung relay pag ganitong kinain na ng kalawang yung mga pyesa. Hanggang dito. Hanggang dito, ayan oh, kinalawang. Hanggang dyan. Yan, papansin niyo yan, yan, ayan oh. Pinagkakalawang din yung mga ano niya. Sa OCP, yan. Zoom natin. Yan. So marami mga boss. Ang gagawin natin dyan ay kalas lahat. Bukod pa pala sa ano, bukod pa sa tatanggalin natin yung kalawang dito naman sa ano, yung corrosion dito.
Ayan o, yung mga corrosion dyan o. Yan pa yung gagawin natin dyan. Okay, update ko kayo pag ano. Simulan ko na muna to at mahaba-haba tong ano, gawain mga boss. Medyo mapapalaban tayo dito sa kalas-kalas. Update ko na lang kayo pag natapos na natin tong ano. Sige. Ayan mga boss, nakakalas ko na yung isang linya. Ayan. Naalala ko lang kasi na itong Sakura na to wala palang print o walang nakalagay sa board kung anong value ng pyesa na nakalagay sa kanya. Kaya mapapayo natin yan sa mga magdi-DIY, lalo na sa mga baguhan. Ingat-ingat po sa pagkalas. Baka mamaya nakalas nyo tapos hindi nyo na maalala kung anong eksaktong value ng pyesa na yon. At lagi po nangyayari yan kasi minsan pumupunta din ako sa mga FB groups, nababasa ko yan na, boss, ano kayang value ng piyesang to? Natanggal ko kasi, tapos wala nakalagay na ano. Kaya mas maganda bago kayo magkalas mga boss ng mga kinalawang na pyesa, kaya videohan nyo muna o kaya picturean yan para meron kayong kopyahan pag sakali. Sa mga veterano naman dyan, sa mga matatagal na, kahit kalbuhin nila to, alam na nila kung ano yung posisyon ng mga paa. Sa mga bago lang yan sinasabi natin. So, ang pinakamaganda dyan, pa isa-isa ka muna katulad nito. Kinalas ko muna isang channel para makopyahan ko yung kabila. Pero dahil kabisado ko naman to, okay lang kasi madali lang man sa akin. Pero kakalbuhin ko na lang lahat yan. Tapos saka ako maglalagay ng mga pyesa. Ayan mga boss. Okay, update ko lang kayo sa susunod. Ano yan, natapos na natin yan. Update tayo mga boss at ginabi na. <laughs> Ginabi na. Dito talaga tayo natagalan sa ano, sa main board. Kasi ang dami nating pinalitan mga pyesa dyan. Halos ubos lahat yan. Nandito lahat ang mga napalitan, no. Marami-rami, mga transistor, resistor, capacitor, mga ceramic at saka electrolytic. So marami-rami napalitan natin yan, pati yung mga jumper na kinalawang. Kaya nakalabas lahat ng mga <laughs> pyesa natin dito para mabilis. So isang pasada yan. Isang pasada ang tawag ko dyan. Pagkatapos ito, ititesting natin. Nga pala dito, halos wala namang gaanong kinalawang dito na check ko na. Nagpalit na lang tayo ng mga potentiometer tsaka mga switch para iwas sablay. Ayan, pati main volume, napalitan na natin yan. Then yun nga, ibabalik ko muna dito sa kaha, then magti-testing tayo. Kung wala nang ibang problema, hindi na tayo magto-troubleshooting. Kung halimbawa umandar na ng maayos, diretso na, ayos na. Pero kung may mapansin tayo na ano, hindi pa gumana, ibig sabihin mga boss, magto-troubleshooting pa tayo dyan. So ganun yung procedure ko pag nagre-repair ako ng mga maraming kalawang. So palit muna lahat ng kinalawang at mga dapat palitan, then testing. Minsan naman kasi nadadala sa ganun.
Napalitan mo lahat ng kinalawang, testing mo, okay. Pero meron namang hindi, kaya troubleshoot muna. Yun mga boss, at ayusin ko muna tong table. <laughs> Nakakalas kasi. Ito yung mga pinagpalitan natin. Ito kasi yung dati mga potentiometer, oh. Ilagay na nga natin dyan. Tsaka itong mga switch. Tatanggalin lang natin tong ano kasi i-ano natin dyan. So saglit lang mga boss at ayusin ko tong table. Okay mga boss, na-assemble na natin. Ayan. Bali ang gagawin natin dito ay testing na natin diretso. May kinabit na tayong speaker tsaka input. Kasi sabi ng may-ari gumagana to. So titesting na lang natin kung na-resolve na ba natin 100% yung mga problema niya. Kung sakaling wala nang sira, aandar na to ng tuloy-tuloy. Kung meron pa naman, balik tayo sa troubleshooting. Ngayon, nakadaan po yan ng test valve. Ayan. So on na natin, abangan natin sa test valve. Ayun, nawala na yung ilaw. Switch yung relay. May ugong mga boss. Lipat natin sa kabilang channel. Ano ba to? Right and left. Ayan. So sa right, may ugong. Try natin volumean kung may sounds. May ugong pa rin. So gagawin natin dyan, dahil may ugong pa rin, ihang muna natin yung pinaka input. Tinanggal ko na pala yung ano kasi sira na, hinina ko diretso na. Tanggalin natin yan. Then tingnan natin kung magkakaroon pa rin ng humming. Ngayon kung may humming pa rin, ibig sabihin dito tayo magko-concentrate dito sa ginawa ko. Dito ako magko-concentrate. Kung wala, check natin yung supply ng preamp o kaya dito hanggang sa ma-trace natin kung hanggang saan yung humming. So unahin ko muna to, teka lang. Tanggalin muna natin yung hinang. Mga boss, <laughs> hindi ko napansin yung oras kagabi. Naputol na natin yung video doon sa ano, maghahang sana tayo ng input. Yan. Eh, napansin ko yung oras, hating gabi na pala, kaya tinigil na muna natin yung pag-repair. Kinaumagahan, may mga dumating kasi ditong gawa kaya hindi natuloy yung pagbablog natin ng ano. Ayan kasi sa labas, oh. May mga dumating na paggawa, ayan sa baba mga boss. So naputol yung pagbablog natin. Eh tinuloy ko na lang para makagawa pa tayo ng iba. Ano na to mga boss, nilipat ko yung speaker dito muna para ano, kasi medyo maingay pag doon. Medyo ano, umaga na kasi medyo maingay, kaya dito para ano, inon ko na yan. Ayan, switch ang relay. Ayan, i-off natin. Wala nang humming. So sinadya ko talaga na itong speaker para mailapit natin yung camera, yung cellphone natin para marinig. Yan, okay na.
Op. Wala na. So ano nangyari? Bakit nawala yung humming? Anong ginawa natin dyan? So naalala ko kanina, pag ganito palang problema mga boss ng amplifier na may ugong, tapos tumutunog, okay naman ang tunog, kadalasan yan dito sa supply. Kasi hindi naman bloated yung capacitor. Kasi pag itong capacitor ang nag-bloated, mas malakas yung ugong niya. Eh yung ugong naman niya ay mild lang, parang maririnig mo lang. Tapos pag nag-sounds ka, nawawala na yung sound. So ang nagpalit tayo dyan ay itong ano, dalawang capacitor. Yan, yung tinaasan na natin ng konti yung voltahe, naging 35 volts na, yung capacitance tumaas na din 3,300. Ang nangyari kasi dyan mga boss ay ito. Ito yung nangyari dyan. So kinalawang na, yung original niya ay 2,200 microfarad, 25 volts. Ayan yung ano, nagkaroon na siya ng leak o kinalawang na yung isang paa. Kaya ano, bumabagsak na yung supply. Hindi na natin nagawa ng video gawa ng may mga dumating nga na customer. Shout out doon sa may-ari ng tatlong amplifier na taga Antipolo. At saka sa isa din yung nasa baba, yung nakalapag na ganyan, no, yung may tela ata yan, no, may karton na kulay brown. Taga Laguna pa daw yun na dinala kanina. Hindi tayo nakapag-vlog ng maayos kasi may mga dumating na customer. So yun lang. Yun lang, okay naman siya na. Ano na ba? Pinatay ko na ba? Ah, inop ko na pala, no. Yun lang mga boss, at nagawa na natin yung may kunting sabit pa na humming. Ayan, wala na, oh. So try na natin sa speaker na malaki. Papaandarin ko to. Tapos titingnan naman natin kung magra-rattle. Kung hindi na, i-assemble na natin to. So paandarin ko lang to ng mga ilang oras. Titisting ko yung tone, yung mic. Kung wala nang ibang problema, tapos na tayo dito. Ipa-finalize ko na to mga boss. Ayan mga boss, natesting ko na ng matagal to, mga ilang oras na. Okay na. So ayan, okay na siya. At compare sa dati, lagay natin yung picture ng dati. Lagay natin yan sa screen. Okay na siya at malaki na yung pagbabago, malinis na. Ayan, i-chat ko na yung may-ari at ipapaalam ko na okay na tong ano niya. Hanggang dito lang yung vlog natin dito at request din, nabubulol ako. Requested din to ng may-ari na ma-features yung amplifier niya sa vlog. Ayan, kuya, shoutout sa iyo. Okay na tong amplifier mo. Nalagyan ko na rin dito ng ano, nakahanap ako ng ano, tinabas ko na lang. Okay na, hanggang dito na lang mga boss at God bless sa ating lahat.